Napakalinaw ng salita ng Diyos kapag sinabing walang sino man ang maaaring kutyain ng Diyos, maging ang bugtong niyang anak ang Panginoong HESUS. Dahil palaging aanihin ng isang tao ang kanyang itinanim, ngunit sa kasamaang palad ay tila maraming mga tao ang patuloy na binabalewala ito at hinahamon pa ang katotohanan ito na parang walang mangyayari sa kanila. Kabilang sa mga taong ito ay ang American singer na si Lady Gaga. Sa isa sa kanyang kamakailang paglilibot, naisip ng artist na magandang ideya na lapastanganin ang pangalan ni Hesukristo sa harap ng buong mundo, ngunit ang hindi niya alam ay ang mga kahilahilakbot na kahihinatnan ay naghihintay para sa kanya. Sa video ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano mismo ang nangyari kay Lady Gaga sa eksaktong sandali na nilapastangan niya si Jesus. Ipapakita ko rin sa iyo ang iba pang mga bituin na gumawa ng katulad na bagay at tila sa kasamaang palad ay naging ganito ang saloobin uso, lalo na sa mga mang-aawit. Bago magsimula, gusto kong hilingin sa iyo na mag-subscribe sa aking channel. Ito ay napakabilis. I-click lamang sa ibaba sa pindutan ng subscribe ay may lalabas na kampana sa tabi nito. Gusto kong tulungan kang maunawaan ang Biblia sa isang simple at madaling paraan, lahat tama. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at siya buhay magpakailanman, pagkatapos ay biglang nagsimulang hamakin ng ilang mga tao ang isang bagay na napakasagrado na hindi pinapansin ang kabanalan at pagkapanginoon ni Jesus na parang wala siya kaya. Ngayon, gusto kong pag-usapan hindi lamang ang tungkol kay Lady Gaga. At gusto ko ring ipakita kung paano ginagamit ng ilang kababaihan ang kanilang katanyagan at kasikatan upang pag-iinsulto kay Kristo, at bago mo ako tanungin kung bakit ako nagsasalita lamang tungkol sa mga kababaihan, gusto kong malaman mo na ito ay walang kinalaman sa seksismo o pagtatangi. Sa katunayan, kung nais mong i-record ko ang isang video lamang tungkol sa ang mga lalaki na nag-iinsulto sa Panginoon, isulat ito dito sa mga komento dahil dadalhin ko ang isang napaka-nakakaakit na nilalaman lahat ng tama. Kaya pumunta tayo ang unang babae, Rihanna, tulad ng maraming iba pa ang Amerikanong mga awit na ito ay lumaki din sa isang tahanan ng Kristiyano. Ngunit sa isang pakikipanayam sa isang istasyon ng radyo, malinaw na hindi niya nais na malaman ang anumang tungkol sa mga turo na natanggap niya mula sa kanyang pamilya tungkol kay Jesus. Panoorin natin ang bahaging ito ng video.
Tingnan mo ito, tinanong siya ng host kung bakit siya nag-sign sa kanyang mata at sumagot si Rihanna, dahil ako ay isang ang mananamba ng dyablo. Mga kapatid, at ngayon lumipat tayo sa pangalawang babae na nagmarka kay Jesus, si Oprah Winfrey. Si Oprah ay isang host sa telebisyon at aktor at producer mula sa Estados Unidos. Siya ay kilala sa ang kanyang talk show na The Oprah Winfrey Show, na siyang pinakatinitingnan na talk show sa kasaysayan ng telebisyon. Si Oprah ay kilala sa kanyang kwento ng pagtagumpayan sa mga hamon at para sa kanyang mga pakikipanayam sa mga pangunahing kilalang tao at pampublikong mga tauhan. Sa isang lumang pakikipanayam, siya ay nagdeklara na si Hesukristo ay hindi ang tanging paraan upang tayo makarating sa langit. Ngunit iyon ay hindi lamang ang oras na siya ay hindi iginagalang ang Panginoon. Sa isang talk show siya at ang host na si Stephen Colbert, kahit na sila ay nag-aangkin na mga Kristiyano, nagbibiro tungkol sa Diyos. Ang pakikipag-ugnayan sa isang computer na binuo sa isang higanteng screen na nag-aangkin na ang Panginoon at pagkatapos ay sinabi ng maling Diyos. Sinabi niya na siya ay isang tagahanga ng Oprah at idinagdag na hindi ako makapaghintay na sabihin kay Jesus. At ngayon ang ikatlong babae na si Madonna. Hindi nakakagulat sa sinuman na si Madonna ay isa sa mga babaeng pinakahumahamak kay Jesus at sa pananampalatayang Kristiyano mula sa simula ng kanyang karera. Halimbawa, isa siya sa mga unang artista na gumamit ng mga krus sa mga kuwintas at hikaw bilang mga aksesorya sa fashion, at kalaunan ay inilabas niya ang hit na Like a Prayer, na ang ibig sabihin ay Like a Prayer, sa video clip ng kantang lumilitaw siyang sumasayaw sa harap ng mga nasusunog na crucifix na humahalik sa isang itim na santo at kumakanta sa loob ng simbahan. Nagkaroon ng reaksyon ang video clip na ito ay ipinagbawal pa sa ilang bansa at hindi ito tumigil doon. Ang orihinal na video clip para sa kantang Justify My Love ay nasensor sa MTV dahil sa napaka-erotikong nilalaman nito. Ang sitwasyon ay humantong sa isang panawagan mula kay Pope John Paul II para sa mga Italiano na huwag dumalo sa kanyang paglilibot na nakatakdang dumaan sa bansa, at sa panahon ng kanyang live na mga palabas, ang provokasyon kay Hesukristo at sa kanyang mga tao ay mas matindi sa mga simulation ng exorcism at masturbation.
Ngayon lumipat tayo sa ikaapat na babae na si Lete Sangalo, ang huling kaso na ito ang pinaka-recent at nangyari noong nakaraang carnival sa Salvador. Sa isang pagtatanghal sa Trio Elektriko ng Lete, Sangalo hiniling ng mang-aawit na si Baby do Brasil na mag-iwan ng mensahe para sa lahat na nagsasabi na ang rapture ay napakalapit at na ang lahat ay dapat hanapin ng Diyos. Habang siya ay matatagpuan pa, sinabi ng mang-aawit sa isang mapanuksong tono na hindi papayag ang Diyos na mangyari iyon at dudurugin niya ang apocalypse na tumutukoy sa kanyang kantang Masyan na naging hit sa carnival na iyon. Makalipas ang 48 oras sa parehong Carnival Iete Sangos, nagkaroon ng seryosong aksidente ang Trio Elektriko sa Salvador habang nagpe-perform ang singer. Ayon sa mga ulat na sumabog ang carbon dioxide tube mula sa sasakyan na ikinasugat ng dalawang tao. At ngayon ay maaring itanong mo sa iyong sarili, bakit ang aking sinasabi ay tungkol sa mga babaeng nangungutya kay Jesus at sa Kristiyanong pananampalataya? Hindi ba't ganoon din ang ginawa ng mga lalaki? Siyempre, mga kapatid, maraming lalaki ang nangungutya kay Jesus at hindi iginagalang ang ating pananampalatayang Kristiyano. Ngunit nais kong magdala ng mga halimbawang babae dito upang ipakita sa iyo na kung paanong may mga babae na napopoot kay Kristo at tinutuya ang kanyang kapangyarihan. Diyan naroon din ang mga nagmamahal sa Kanya na nag-alay ng kanilang buhay sa Kanya at nakakaranas ng mga radikal na pagbabago. Isa sa mga pinakadakilang halimbawa nito na nais kong ipakita sa inyo ay isang babaeng nagngangalang Maria Magdalena. Sabi ng Biblia na siya ay nabuhay sa gitna ng kahalayan at prostitusyon hanggang sa makatagpo siya ni Jesus na nagpalayas ng 7 demonyo mula sa kanya at nagpatawad sa lahat ng kanyang mga kasalanan. Ang karanasang ito ay lubhang nagpabago sa buhay ni Maria Magdalena at siya ay naging isang debotong tagasunod ni Kristo kasama ng iba pang mga babae na tumulong sa pagsuporta sa ministeryo ni Jesus. Bukod pa rito ay naroroon siya sa mga kritikal na sandali ng kanyang buhay, kabilang ang kanyang pagpapako sa krus, at isa siya sa mga babaeng naghanda ng mga pampalasa upang pahiran ang katawan ni Kristo pagkatapos ng kanyang kamatayan. Siya rin ang unang taong nakatanggap ng balita na si Jesus ay nabuhay at inatasan na ipahayag ang balitang ito sa mga alagad. Nais kong ipakita sa inyo, mga kababaihan, na anuman ang mga pagkakamali na nagawa ninyo sa nakaraan, kung taos puso ninyong ibibigay ang inyong buhay kay Jesus, ay mababago niya kayo. At gamitin ka sa hindi kapanipaniwalang paraan sa buhay ng mga taong hindi mo pa kilala.
At ngayon ang pag-uusap tungkol kay Lady Gaga, maaaring hindi mo ngayon ito gaano, ngunit ang isa sa mga pinaka-inaasahang kanta ng Lady Gaga ay hindi kapani-paniwala na maaaring makita na ito ay hindi nagkataon lamang. Ang mga liriko ay nagsasalita tungkol sa isang babaeng walang pag-asa na umiibig sa isang lalaking nagngangalang Judas. Ito ay gumagawa ng ilang mga sanggunian sa mga sipi mula sa Biblia, lalo na tungkol kay Jesus, sa isang bahagi na sinabi ng mga awit na gagawin niya. Hugasan ang mga paa ni Judas sa kanyang buhok. Kung kinakailangan na malinaw na tumutukoy sa talata sa Juan 12, kung saan si Maria na kapatid ni Lazaro ay naghuhugas ng mga paa ni Jesus. May mamahaling pabango at pinuputol ang mga ito sa kanyang buhok sa bandang huli. Sa awit ay sinabi niyang pinapatawad niya ang mga kasinungalingan ni Judas at ang tatlong beses na ipinagkanulo niya ang kanyang tinutukoy sa parehong ang tatlong pagtanggi ni Pedro kay Jesus at ang pagtataksil ni Judas Iscariote. Bukod pa rito, si Lady Gaga ay tumukoy kay Judas bilang isang hari na walang korona at sinabi na maaari niyang halikan siya kung siya naramdaman offended. Sa wakas siya bukas ay nagpapahayag na si Jesus ay ang kanyang kabutihan, ngunit si Judas ay ang demonyo siya hanging sa kung ano ang isang absurdidad. Mga kapatid, marami mga awit na nagpapahamak kay Jesus, ngunit walang masasama kaysa sa isang ito gamit ang mga piraso ng Ebanghelyo na nagpapahayag kay Jesus upang ihambing siya kay Judas at sinasabi na mas gusto niya ang manglilipol kaysa sa Mesiyas ay hindi lamang walang paggalang at agresibo, kundi pati na rin ang malinaw na pamumusong. Ngunit tulad ng nakita natin, ang mang-aawit na ito ay nagbabayad ng isang mataas na presyo. Para dito, tingnan natin kung ano ang ginawa niya at pagkatapos makita kung ano ang nangyari sa kanya. Pagkatapos dito si Lady Gaga sa isa sa kanyang mga konsyerto, nagsisimula siyang kumanta si Judas at biglang may isang kakaibang bagay na nangyari. Oo, tama. Nahulog siya sa entablado. Maaari nga. Pero bakit nangyari ulit sa isa pang konsyerto? Tingnan mo, nahulog na naman siya. Maaaring parang swerte ito. Elektriko nangyari sa Salvador, ngunit pagkatapos sabihin sa akin ng isang bagay, Bakit ito na si Lady Gaga ay nahulog para sa ikatlong beses sa isa pang concert? Maaaring ito ay masyadong maraming ng isang pagkakataon at bakit ito ay palaging mangyayari habang siya ay kumanta ng parehong kantang Judas? Tulad ng sinabi ko sa simula ng video na ito, walang sino man ay maaaring humamak sa Diyos dahil ang isang tao ay palaging aani kung ano ang mayroon sila. Ang nakikita ko ay ang Lady Gaga ay tumatanggap ng ilang mga babala mula sa Diyos upang itigil ang pandaraya na ito dahil kung hindi siya magsisi sa kanyang mga kasalanan ay haharapin niya ang isang mas masahol na kahihinatnan na walang hanggan sa impyerno at hindi ito ang sinasabi ko ngunit si Jesus mismo na nagsabing ang mga hindi naniniwala sa kanya ay hahatulan. Kaya ang aking pagnanais sa video na ito ay para sa inyo na nanonood. Maging lalaki o babae na taimtim na naghahanap sa Panginoon, magsisisi sa iyong mga pagkakamali at huwag maglaro sa mga banal na bagay na maaari kang magbiro tungkol sa iba pang mga bagay kung gusto mo, ngunit huwag maglaro sa pangalan ng Diyos. Dahil ang pangalan ng Panginoon ay hindi dapat gawin sa walang kabuluhan. Maraming tao ang nagtataglay ng espiritual na mga bagay at pagkatapos ay hindi maunawaan kung bakit ang ilang mga bagay ay mali sa kanilang buhay. Dahil sila ay binubuksan ang mga pintuan para kay Satanas. At kapag hindi nila nais ang proteksyon ng Panginoon, ang dyablo ay gumagana. At alam namin ang pagkawasak siya ay sanhi ng dyablo, ay hindi naglalaro. Tulad ng Diyos ay hindi naglalaro ngayon, ang pintuan ng biyaya ay bukas at sino man, kung relihiyoso o hindi na may masamang nakaraan, o kahit na isang tila mas mahusay, ay dapat magsibagong loob sa kanilang mga kasalanan at maniwala kay Jesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas sapagkat siya lamang ang maaaring magligtas sa atin.